You Filipino?
Opo. Totoo pong batid ko noong una kung saan nagtatago si Kuya Eduardo. Mangyari may kasamahan po siya na hindi ko kilala. Na bigla na lamang nagpakita at nagsabi sa akin. Kaya, opo, agad ko po siyang pinuntahan. Upang ipagbigay alam sa akin, kuya, ang nangyari sa kanyang nobya. Ang aking kapatid na babae, si Ate Teresita. Na siya ay tinukot ng mga sundalong Hapones. Ngunit hindi ko na po talaga batid na umalis na pala sila kuya sa kutang iyon. At maniwala po kayo, kahit saktan at takutin niyo ako ng paulit-ulit, hindi ko na talaga batid kung saan kuta lumipat si Kuya Eduardo.
Yes, sir. But I have Spanish blood. And I work here, sir. Only started yesterday. I love my work here.
こいつ、なかなかの男前だな。おい、やめとけ。俺が本家になる前に、さっさと移ろ。
Ate,
Teresita.
Huwag niyo akong kaawaan. Pare-pareho na tayo ngayon. Mga babaeng ginagawang parang usa.
Huwag ka nang susubok na tumakas muli.
At huwag ka nang gagawa pa ng kahit anong ikagagalit pa ng koronel.
Tatanggapin ko na lang ho ba ang ating kapalaran, sister, ganun ba?
Ano pa ba ang magagawa natin kundi ang managhoy at magdasal na lamang? Yun na lamang ang makakapitan natin sa ngayon, Teresita. Ang ating pananampalataya upang hindi tayo takasan ng bait sa impyerno na lugar na ito.
May magagawa pa ho tayo. Lalo na po ako, Sister Manuel.
ano pang magagawa mo, ate? Nabigo na nga, di ba?
Susundin ko si Tia Amalia. Tutal wala na akong purit dangal na may pagmamalaki pa.
Teresita, anong sinasabi mo? Anong payo yun?
Hindi natin hahayaan na patuloy nilang wasakin ang ating pagkatao at kaluluwa. Lalaban tayo. Ilalaban ko kayo.
Think you can intimidate everyone with your cruelty, sir? Hiroshi! Thank you, Wakimaro!
Marami na akong nararaman hinggil sa'yo, Taisa. それが俺にとって何の関係があるんだ。テルシ。